Remart pangalan, no? Mayroong nakasulat, bro.
Sobrang tagal na.
Very much.
Ano nga?
Ano bro?
Ano yan, bro? Lah!
Saan bro?
Ano may, may tao dito, may tao pala dito.
May tao, may tao.
Wala tao gini bay. So, tulog.
Tao. Natulog, tao bro.
Tulog, natulog.
Duula na bay, duula daw, duula daw. Ano kumpiyansa?
Wala na. Di, di, wala na dong jud.
Eh, hinay-hinay lang, hinay-hinay.
Ay lang po kay padikit dong kita kasi.
Tao na bay.
Ah, tao gid sila bro. Kaya tistingan sa natin ko ba.
Report ka to na.
So patanaw na to sa kay kuan ni bro.
Eh, eh bro.
Ha?
Pagpilitin mo. Wala yung baho bro.
Hindi nagbahawan eh.
Ah, report natin bro.
Hmm? Diyan na to.
Bro, bro, yun bro.
Hala, hala.
Masa, sama, sama.
Nandun sa ring bro.
Ha?
Bro, tara bro, bro.
Umakyat.
Sepati bro, tara bro, eh bro. Nasa iba yung saring bro.
Uy, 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 uy. Sa sa bro?
Makita niyo dia bro, makuha sa inyong kamera bro.
Oh, na diri bro, na diri bro.
Kuha bro. Hello mga idol, magandang gabi sa inyong lahat dyan. So, welcome back ulit no, sa ating YouTube channel, Jun Ghost Hunter. So ngayong gabi mga idol, panibagong gabi. So, isa itong sorpresa para sa inyo mga idol. Itong explore namin ngayon kasi hindi lang ako nag-iisa dito, apat kami. Ipakilala ko sa inyo ngayon ang kasama ko dito sa explore ngayon namin sa <clears throat> dormitory. So, binalikan namin ni Idol Liwanag tong dormitory dahil nakita namin yung isang nakaputi, hindi namin alam kung ano yon. So sinama namin yung kasama namin si Idol. Ipakilala ko sa inyo mamaya para sorpresa. So si Idol Liwanag muna. Yan bro.
So yun mga kabady, uh, mga idol, magandang gabi sa inyo lahat dyan. Uh, ngayong gabi mga kabady no, uh, may mission tayo ulit doon sa dormitory mga kabady no. Uh, kasi maraming nagpaparamdam doon at saka may nagpapakita no, yung kaluluwa siguro yun. So yun mga kabady, uh, hindi lang kami dalawa ni John no, so may dalawa pa tayong kasama. So yun, abangan nyo mga kabady kung sino sila. So yun, magandang uh, gabi sa inyo lahat dyan mga idol.
So yun guys, si Idol Liwanag yung huli kong kasama. At ngayon, ipakilala ko sa inyo ang dalawa. Bro, alika kayo bro. Sorpresa to sa inyo. Yan.
Uy, hello mga idol. Ah, kamusta kayo? Magandang gabi sa inyong lahat, no? So nagbabalik pala kami ngayon mga idol kasi meron kaming panibagong misyon mga idol. So medyo matagal-tagal din yung uh, exploration na kaming apat ang magkakasama mga idol. So parang uh, nag-relax muna kami mga idol, no? Pero sa gabing ito mga idol, uh, Hindi muna kami sasabak sa medyo madugo-dugong labanan mga idol dahil uh, ito pa yung uh, muling pagkulab namin mga idol, no, para sa ano, hinahasa muna namin ang aming mga kakayahan mga idol bilang mga hunter mga idol, no. Hindi muna kami uh, pupunta sa medyo mapanganib na lugar. Pero mga idol, kaya kami nagsama ngayon mga idol kasi mayroong nagsabi sa amin, no, mayroon daw na namang panibagong mga uh, mga bagong hawang mga nilalang mga idol na mga aswang mga idol, no. Pero sa ngayon na sa area na pupuntahan namin, uh, hindi muna kami pupunta doon mga idol. Kumbaga yung aming mga kakayahan mga idol, uh, ibabalik muna namin, no. So dito muna kami pupunta sa isang uh, dormitory mga idol na sobrang uh, nakakatakot din. Pero yun, ayos lang mga idol, no. So yun, magandang gabi sa inyong lahat.
So yun guys, yun yung kambal ko ko Idol Dong Hunter sixty-nine at saka andito yung bunso namin. <clears throat> Yan, Idol Jeth Ghost Hunter.
So yun mga idol, ah ito nagbabalik yung buong Team Watak mga idol, no. So collaboration ulit mga idol. So magandang gabi sa inyo lahat nga pala sa mga idol, no. So hindi masyadong ano tayo magsalita mga idol, no, ng Tagalog. So siya nga pala mga idol, ah nagpalit na po ako ng ano, anim ng YouTube channel natin mga idol, no. Paki-support mga idol, ah Jeth Love Adventure mga idol. So yun mga idol, ah sana patuloy niyo pa rin kami suportahan sa mga solid supporters namin dyan. So patuloy niyo pa rin kami suportahan. Maraming salamat sa inyo. At saka mga idol, huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe sa ating YouTube channel at saka sa aming apat mga idol. So tara mga idol, samahan niyo kami sa aming uh, exploration ngayong gabi. So yun lang, magandang gabi ulit sa inyo lahat dyan.
So yun guys, ito na yung request nyo, ang aabangan nyo. Kaming apat, ang dating magkakasama, magsasamang muli. So tara, sabay nyo kami sa mundo ng kababalaghan. Ito na, simulan na tayo.
So yun. Medyo matagal tayong di, ay matagal kaming di nakabalik dito bro.
Oo nga bro.
Medyo
So ngayon pa lang ako
Yun si
yung bahay bro.
nakapunta dito mga idol.
Idol Idol Dong Hunter sixty-nine, tsaka yung bunso namin, Jeth Love Adventure, tsaka si Idol Liwanag twenty-eight Adventure.
Tingnan niyo yung ano bro. Ay, tingnan niyo mga idol yung lumang lumang drawing dito.
So yun guys, shout out muna tayo no kay Ma'am Mariana Mariana at saka kay Ate Jeneline Tixon.
So yan mga kabady, no.
Shout out din kay Liza
So dito tayo sa
Hindi ano, hindi makita
Abad, Ate Gings Miliano, tsaka kay Reggie Borromeo.
bro.
At shout out din sa mga solid supporters natin. So pasensya na sa
So
<clears throat> Yun mga idol, ang mga solid supporters nga pala natin mga idol, no.
iba hindi ko na-mention. So sabay nyo kami simulan namin.
Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta mga idol.
parang may gumagalaw kanina bro. Napansin niyo bro? Bro.
Ha?
So yun mga kabady, ah
So medyo blurred yung camera ko.
Ano pa pala ito mga idol?
yung Team Watak kami, no, Jun
I-check ko muna.
Ayun mga idol.
Ghost Hunter, Jet Labs Adventure mga kabady, no, at Dong Hunter sixty-nine.
Yun nga pala yung
Yung mga katropa natin
So dito dito kami ano.
Matagal din kami hindi nakabalik dito mga idol.
dyan mga kabady, no. Ah, matagal-tagal din hindi Natin nakasama sila mga kabady. Yan.
Huling punta namin na Idol Liwanag dito, araw yun. Pero nakita din namin
So, dito tayo
Yung mga idol,
<coughs> may nagpaparamdam dito.
uh, explore mga kabady, no? Uh, diyan sa abandonadong dorm. Yan, wala nang dorm mga kabady.
na yung dorm mga idol. Ngayon lang ako nakapunta dito
So,
Ayun mga idol, no? Kamusta na kayong lahat dyan?
sa dorm.
So babalik ulit tayo dito sa napakadelikadong area mga idol.
so yun, ah, uh, shout out tayo mga kabady, no? Uh, shout out kay Pangit.
So maraming mga kaluluwa tayong mga nakasalubong ngayon dito.
Ayan, shout out din kay ano, no? Uh, kay Idol Lula Superdite at si Marisuji.
Mga kaluluwang hindi matahimik mga idol.
Yun, sa mga supporters natin dyan.
Yun guys, may buta dito. Medyo kanino kayang buta itong naiwan
Uh, kay kay
So ito na mga
dito?
Ana Maria Santos, uh, shout out sa iyo, mga ate.
idol, pasensya na kung ano, sa mga solid
Yan, yung
Sa sinong-sinong gusto magpa-shout out, uh, comment
supporter ko mga idol.
sira na pala tong buta na to.
lang kayo sa ano, uh, YouTube na natin, no? Channel.
So ngayon mga idol, ah, yung mga solid supporters ko, no.
Comment na kayo doon sa bagong upload natin. Uh, magpa-shout out kayo.
So shout out sa inyo mga idol, no. Ate Lili Oy mga idol, shout out po.
So yun, uh,
Saka kay ah, ano, ah, Ate Ma
uh, ayun ano mga kabay, no? Uh, first collab namin ng Team Watak mga kabay, no?
So ito na yun, ito na yun ang
Tikay,
Nag-request nakasama
hinihintay nyo.
shout out nga pala
yung Team Watak.
Ang pagkukulab naming lahat.
Ate Riti
Kasama yung nag-request. So yun, nandito na yung request
no.
Tabi, tabi, tabi.
Saka kay ano,
uh, nakasama natin yung Team Watak.
Tiging Similiano mga idol.
Iba din po pala yung abangan nyo, uh, request dati.
Shout out nga pala kay Ate Ging.
So sobrang busy lang. Sa may kanya-kanyang uh, obligasyon sa buhay.
Ito pala yung ano,
So uh, bihira lang sa so ngayon, nandito na mga kabady.
dito na kami sa dorm. Ito pala yung dorm mga idol. Kaya ngayon lang pala ako nakapunta dito mga idol.
Natin yung area mga kabady. Uh, sa loob, no?
Karon na ka na kanhi Jet.
So napaka-creepy rin dito ang area.
Karon ra.
So yun guys, ngayon lang pala naka pag-explore
So lalo na kapag gabi, no? Tanghali dito mga kabady, uh,
Ngayon lang ako nakapunta dito
si Idol Jet dito.
maraming nagpaparamdam, no?
sa dorm.
So ngayon lang kapag gabi, uh, lalo na siguro mga kabady.
So yun mga idol, ah, palit na tayo ng ano mga idol, no?
So subukan natin sa loob mga kabady. Sana walang masamang mangyari.
Yung ating channel mga idol, no?
Bro, bakod siguro muna tayo bro.
So yun, Jeff God Adventure, no?
Lang yung ano, no?
So yun mga idol,
Bakod muna
Okay, dito,
mga idol, shout out sa
sa loob.
babakuran muna natin
inyo mga idol,
So
tong ano.
mga kalablab no mga idol.
bakod muna tayo mga kabady.
So yun mga kalablab, no?
Jet, bakod sa tadong.
Adventure.
So ito yung palaging ginagawa namin.
Bakod na po.
Magbakod muna kami para ano, para safety.
Sa safety mga idol. Yung mga kalablab, nandito na kami mga kalablab.
Mga idol, magandang proteksyon mga idol. Yan, sobrang luma na pala mga idol. Kinakapitan ng mga damo.
Bro, bro Liwanag, napansin mo to bro Liwanag, nandito na to.
Ah?
Nakita mo to dati, huling punta natin.
Ano na
Parang ano, parang dugo na nandyan sa oh.
Yan, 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 yan.
Napansin mo yan dati?
Hindi ko nakita. Tanghali kasi. Punta natin dito.
Yun guys, parang dugo na ano,
Amoy mo yun, bro. Ang baho, bro. Ah.
mm, ang baho. Para siyang dugo na ano, disablig ba?
Yung mga kabayan. Ang langsa. Ang langsa ng baho.
Yung mapupunit kapag matagal na pero
Nasa na amoy, bro.
Uh, ano kaya yun bro? <laughs> Baho.
Yung, yung brief sa sobrang tagal na punit na, pero yung pag-ibig na mawagas na pag-ibig kahit sobrang tagal na,
Hindi napupunit.
hindi napupunit.
No bro.
Naghugot pala yung dalawa mga kabady.
Pasok tayo bro.
Oh. May hugot pa kayo dyan.
Bro, may nakita kaming may nakita kasi kaming brief dito na parang napupunit na siya.
Anong hugot niyo dyan?
Ayan oh.
Ay, ang brief.
Oh, kaya naisipan ni Dong Jet na
Bro.
Naghugot.
oo, naghugot siya bro na
Anong hugot niyan, bro, Jet?
ang pag
Yung yung brief,
Bro, baka okay pa yan bro.
ha?
Baka, <laughs> baka okay pa yan.
Baka okay pa yung brief mga idol no? So, so
kaya punit na. Yung brief sa sobrang tagal, ilang taon na yung nandyan, napupunit na, pero buti yung pag-ibig,
Puti na yan bro. Kasi yung brief ko bro, noon Carter.
Nawala.
yung pag-ibig kahit sobrang tagal, ila, kahit na umabot ng
Ngayon garter na lang. <laughs>
yung mga idol, naghuhugot na yung mga kasama ko mga idol no?
sixty years, hindi pa rin napupunit yung pag-ibig mga idol.
Yan guys.
Pero yung brief, napupunit.
So, sabay niyo lang kami dito sa pag, ano, nagtawanan kami kasi masaya kami nagkasamang muli.
Pag-ibig na wala. <laughs> Ganda naman. Pag-ibig. Ang pag-ibig, hindi mag, hindi mapupunit.
Bro, buti na yun bro.
Ha?
Kasi yung brief ko noon, Carter.
Gantler.
Ngayon, garter na lang.
Garter.
Garter na lang.
No gain, no pain.
Ganda na ako dyan.
What?
Ayun guys, tabi-tabi po.
Eh, tabi, tabi, tabi po.
Yeah.
Dito lang kami.
Kaya lang konti, no? Pawala sa, ano, kaba mga kabady.
Mga idol no, medyo
Pawala sa kaba.
Wala.
nagkakasiyahan yung mga kasama namin.
Magpapatawa lang muna kami.
Kasi sa sobrang tagal mga idol, kaya ayun, nagka, ano, kasi sobrang tagal na hindi kami nakapag sama-sama.
So almost one year.
Ito yung C R mga idol.
Banyero mga kabady, no?
O mahigit, mahigit one year na kami hindi nakapag, ano, nakapag collab muli.
Bro, may ano dito bro, sandal ng babae bro.
Asa?
May isa dun. Meron din isa dun.
Oo, sandal ng babae.
Asan bro?
Ito kaya yung sandal bro, yung pinatay na sandal bro.
So, may isang sandal.
Ayan o,
Dalawa.
Yan, ah, may
babae bro.
Ah.
mga ano yan.
Babae na sandal mga idol.
Babae ito.
Siguro yan bro ang suot ng nagpakamatay dito bro.
Wala yung isa, no?
Oh, ano ba sandal niya?
Isa na po na eh.
Wala na.
Asan? Asan bro?
Ang sandal nga katong sa gipatay bro, banara bro bro, tanaw bro.
Nandun yung kasama niyan bro.
Lahi mo po niya, bro. Ano na?
Isa ka sandal gyapon?
Ano?
Dalawa dun.
Kasama niyan?
Oo.
Sinilas
Eh, iba yun.
Iba-iba.
malaki.
Iba.
Iba yun.
May sapatos dito.
Ay, sa lalaki na bro, tanaw.
Mga ito babae diri po mga sinilas, oh.
Yun mga kalablab.
Kunin mo bro, baka yan yung hinahanap na sapatos ni ano, Cinderella.
Meron, meron palang namumuo ditong pag-ibig, bro.
Magkakasinderera yan.
Sapatos ni Cinderella mga idol. Bro, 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 ano yun? Ano yung nakita mo dyan?
So yun guys,
May namumuo.
Grabe may suko boy.
narinig nyo.
Ay, may heart, may heart mga idol.
Parang ano, parang
May heart dito yung mga
May namumuong pag-ibig dito.
bata dito.
bro.
Bro, may ano bro ah.
Bro, parang nagagalit si, may nagagalit bro.
Parang may nagagalit na kaluluwa mga idol.
Dahil siguro sa hugot.
Ayaw kasi niya ng maingay bro.
Ha?
Ayaw niya ng maingay.
Ayaw niya ng maingay mga idol, no? Kaya parang nagwawala siya siguro.
Ito yung mga kalablab. Yun mga kalablab. Na hindi
So mga idol, yung bago pa lang channel ni Jet mga idol, Jet Love. Ano yun? Dog Jet? Jet Love.
Jet Love Adventure.
Jet Adventure.
Jet Love Adventure. So mga tao yun sa iyo mga idol, mga kalab. Wow.
Wow, napakaganda.
Wow naman itong si Dog Jet.
Buti na. Uh, ano yun?
Ha?
Parang may bumato sa akin bro.
Bro, ay kumpiyansa na bro.
Wala pa ba dito sa pinakatunga-tunga yun?
Parang may naglalakad dito sa taas ng kabayo.
Hey bro,
So yun guys.
Sa
kumusta na bro?
Jeth kalablab, buti pa si Jeth.
May butas sa babaw Ay, kalablab.
Ang daming mga kalablab.
yung mga daw, mga kalablab.
Daming mga kalablab dito.
Ay, natin sila.
Mayroon pang C R dito mga idol. Kaya lang nakakatakot itong pasukin mga idol.
Uy, butas.
Duha din kakuan ba? Sa babaw no?
Ha?
Duha.
Ah, double din.
Double.
May tao ba sa babaw ba? Hindi naman may naglakaw di oh.
Wala na yung paniki bro.
Ah.
Wala na yung paniki.
No. Naa ganyan kita lang ko di oh.
Nakita mo?
Oh, gamay. Oh, sa to.
Ano? Bro.
Para may sumisigaw bro sa loob.
So,
Sigaw ah. Nadi sa luguro ni sa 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 sa.
Bro, Jin, bro, Jin.
bro, ano bro? Sa tingin ko bro, parang pinapaalis tayo bro.
Ah.
Parang pinapaalis tayo.
May kababalaghan nga talaga dito.
May it itlog.
May itlog oh.
Ano kaya yan bro? May itlog dyan?
Hindi kaya pinakain ng kalablab.
May laman ba yan?
Hindi ko alam.
Mayroong itlog dito mga idol pero hindi namin alam kung ano.
Huwag siguro natin hawakan mga kalablab.
Anong klaseng itlog kaya yan.
Manok siguro na.
Baka wild, wild animals dyan dito na nakatira.
Wild ba? Wild animals. Ah, wild. Wild chicken. Mabuha ka na nga.
Ha?
Ano daw?
Ah, huwag natin hawakan yung mga
Hmm. Huwag kayong magkumpiyansa mga idol. Sila.
Bro, ano to bro?
Ha?
Lah, yun mga kalablab, ano kaya?
Lah. Ano kaya ang sign yan mga idol?
Parang spider.
Spider. Spider home.
Spider mga idol ang sign niya.
Spider home.
Ito niya mga kalablab. Oh. Sobrang tagal na mga kalablab.
Ewan ko anong size eh.
Yung ano niya.
Ano bro, punta tayo sa taas bro.
Ah, taas na. Mura, hindi kami na ano dito mga idol sa baba. Parang medyo normal lang yung mga nangyayari. Yun dyan, sunod, sunod ka ng dito.
Sige.
Bro, ang sama ng amoy bro.
Ha?
Langsa nga bro, no? Langsa.
Parang amoy, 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 ano yun bro?
Yang saha diri oy. Lain nagbaho.
Amoy dito na.
Lain nagbaho diri oy.
Patay bro, bang patay.
Mura mag may patay diri ah.
So yun guys, amoy patay.
Lain nagbaho diri oy.
Hmm, okay.
Parang may patay. Mga idol, parang mayroong baho na patay dito.
Parang may ano, may patay dito.
Sabi mo ba, sayang.
So, nandito na kami sa loob mga idol.
Nasunog lang.
Remart pangalan no? Mayroong nakasulat bro.
Remart.
Sobrang tagal na yung
Ano nga?
Ano bro?
Ano yan bro? Lah!
Saan bro?
Ano di? May tao dito, may tao pala dito.
May tao, may tao.
Tao gini bay. So, tulog.
Tao no? Natulog tao bro.
Tulog, natulog.
Tulo na bay, tulo daw, tulo daw. Ano kumpiyansa?
Wala na. Di, di, wala na dong dito.
Eh, hinay-hinay lang, hinay-hinay.
Ay lang po kayo padikit nung dito kasi.
Tao na bay.
Ah, tao dili sila bro. Ato naman bro. Ay, dili dili bro.
Tao, unsa na tao?
Mura magdili tao.
Ha?
Tao dili.
Dalo kumpiyansa ha?
Oh, bro. May mahaw ang bro. Mura magka.
Mo lagi lagi baho lagi ng simutan niya bay. Patay na guro na.
Patay, patay, patay.
Hmm? Patay gyud bay.
May bangkay dito mga idol.
Baho.
Bangkay, may bangkay dito. May bangkay dito mga idol.
Wala nang ginawa na bay.
Wala bro, lagi mahaw na bro.
Wala nagtao.
Doon mo rin, doon bro.
Wala man ito pag na to bay.
Ha?
Di wala.
Ay lang kumpensa hinay dool.
Parang bangkay siya mga idol. Ang tindi ng amoy niya.
Hindi niya.
Pero kumpiyansa kasi
Wala, wala ni Drea pag ano niya.
Wala bro.
wala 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 ni.
Wala wala.
Wala ni ganina. Ay, katong basta wala bro.
Wala ni katong pag-anhin na mo.
Ako man hindi ispatan diri ganina katong wala man ako mo nakita diri.
Mo gini mo sa bay. Report ni bay.
Ha?
Report na to ni.
Oh, ito ni ko ni.
Oh, so i-report, kailangan natin i-report ni.
Report natin bro.
Mga idol, kailangan natin itong i-report mga idol, no? Kasi parang ano siya, bangkay talaga mga idol. Grabe itong bangkay.
So, dulo na bay.
Parang bangkay talaga siya. Pero kung ano bro, baka ano bro.
Sino?
Wala basig. Kumpiyansa lang ha basig.
Wala na, wala na ba?
Ilan mo kayo pagduol ha?
Patay din na bro bro.
Baho.
Sama na amang
Kaya mga idol, ilan yung labas mga idol.
Hmm.
Mga idol.
Hmm, baho bay.
Ayaw kumpiyansa dyan.
Ayun mo kayo pagduol ni baho ah.
Baho ay. Nangangamoy na yung bangkay mga idol.
Uh, report muna natin bro.
Hmm, kailangan na itong i-report ni bay.
So mga kabali no may ano no.
Patay naman gini bro. Yung mga idol, no? Parang bangkay talaga na.
Yun guys, ano, bangkay.
medyo
Pero wala mo tinabalitaan nga na patay diri nga ako ano?
Wala naman ko pinakaanhin diri bro.
Wala na no?
Ah, wala sige lang wala hopi lang no.
So, gabi
gabi
Okay lang ano?
naman.
naman gud.
Wala nga gabi eh.
Gabi naman.
Sa ka na ano ni mga kapitan kaya
Mura
So mga kabali no.
So yun guys.
magdugay na, baho naman.
Parang ano, maho no?
Wala mo diri pagkuhan mo.
Ha?
Ang ang baho na wala wala pa
Wala po.
Nimaho na bro.
kanina to diri.
Tulog adlaw ba to no?
Naghikog ni diri ba?
Hindi, hindi ko alam kung kaila, ilang araw na yun.
Naghikog siguro ni bro. Naghikog ni bro.
Wala ni bay wala man ni.
Ha? Nagihug na.
Oh, diri ni sa babaw siguro naghikog ni ba? Naghikog ni ba?
So yun guys, report muna natin.
Mga idol, ano kayang gagawin natin ngayon dito sa bangkay na ito mga idol?
So mga kabali no, may nakita tayong ano mga kabali, parang bangkay.
May bangkay dito mga kabayan.
So hindi namin lapitan kasi mabaho. Report ko na ito na.
Pwede tayo ng cellphone bro.
Ay, report.
Ito daw, dulo na. Bro! Ano
Ano yun, bro?
Parang may ano.
Ay, ko ka.
Ano sa mo dia?
Bay, galit man buko kuan.
Gunitin ako siya bro. Ako. Gunitan na to bro.
Sige, sila lapitan ni...
Ay, na lang bro.
Ay, ano?
Ha?
Yan sa ito.
Ay mo kumpiyansa diha?
Biasa bay, kuan bay.
Yes.
Bro, kuan ko ninyo kay ako nang tistingan ni kuan kung buhay ba ni?
Ano bro?
Mga idol, no? Buhay pa kaya itong tao na ito mga idol?
Kaluluwa, i-report ko na to bay, lagi na naman nagbaho bay. Hmm.
Report bro, report natin bro.
Lain bro, ikupiyan sa bro.
Ha?
Piyan sa bro pasi. Kulit ka naghangka bro, masig. Kabalo na.
Kaya tistingan ito na itong kuan ba?
I-report na to na.
Mapatanaw na ito kung siya kay kuan ani bro.
Eh, eh bro.
Ha?
Pagpiliti bro. Lain yung baho bro.
Hindi nagbahawan niya.
Ah, report natin bro.
Hmm? Diyan na to ni?
Biyan sa to bro.
Biyaan siguro na.
Mga idol. Baho kayo mga idol.
Sin
Wala na yung sa kay guniti mga idol.
Singgis napakabaho. So, hindi muna namin galawin.
Ngita na tayo bro. Sige na pa yung mga patay diri bro.
Sige bro.
Mga idol, amo sang
So, i-clear, i-clear muna natin dito.
Ano, iniwan muna namin yung, oh. Clear muna namin yung bangkay mga idol.
Yan guys, i-clear muna namin dito. Baka mayroon pa.
Oh.
mga kabayan.
Clear muna namin yung bangkay. Baka mayroon pa dito sa
Eh, bro, bro Jet.
Sige na kay.
kabilang, ano, kabilang linya mga idol.
Ingat kayo dyan.
Kasi kita yung mapasangilan bro.
Gani.
Huwag nyo lang hawakan ha.
Mga idol, baka kami kasi kami yung mapas ma pagkamalan dito.
Ano to ganyan da?
Baho eh.
Daga pa patay diri ba?
So, ang sama ng amoy.
Daga pa patay diri bro ba bro? Ay ay pa.
Ano sila?
Hmm. Bro, andito yung paniki bro. Tingnan mo bro.
Ha? Saan bro?
Tingnan. Yan bro. Tingnan nyo. Anong, anong ginagawa niya? Nasaan na yun?
Saan bro? Nawala yung paniki.
Singgis biglang nawala.
Hmm, bawal patay diri eh.
Bro, maralag na yung nag-ago bro.
Na yun ba? Nagilak ba?
Ano yun bro? Nasaan yun bro?
Wala, tingnan bro.
Nihilak.
Murag nagilak.
Nagilak na.
Oh, bata.
Nihilak.
Oh, ito nagilak ay.
Nadiri bro, nadiri bro.
Ha?
Nadiri.
Nadi adapit. Nadi nagilak mga idol.
Ano, punta natin? Singgis nandyan.
Nagilak dia?
May umiyak.
Oh.
Ah, ano to bro?
Uy.
Bro, nabasa mo to bro.
Ha?
Did. Yan bro, did.
Haman. Did?
Na may dito. Ay, pagkupya sa da, ay kuman siya.
Did na dyan
Just now bro.
Patay na pa just now.
Bro.
Haman.
Just now bro.
Just now ang did mga idol. Mayroon talagang patay dito.
Oh, bro. Oh, bro.
May lumilipad-lipad sa ibabaw bro.
Just now.
Bro. May daga doon dumaan, bro.
Kaon tong patay dia bro. Kinain na ng daga bro.
Ha? Nakuha itong daga, oy.
Hala bro, asan na to bro?
Ha?
Asan na yun? Hala bro, nawa na bro.
Tanawa lagi mo itong daga, guro ba yung nakita bay?
Ay, posible ko kaya eh.
Ah, kanang duda daw.
Wow, bro.
Mga duda lagi ko ato.
Ang pagkuhan bro, basig dili to kuan bro.
Kuan to bay kining tawag na kanang lamat ba?
Di mo, di mo ka tumawa ng naghilak?
Mo to naghilak siguro.
Wait lang bro. Naalala mo yung nakita natin bro. Nakaputi tapos mahaba yung buhok.
Gani no, mo gani si mo mo gay ko utro.
Ano bro?
Ate Rapid.
Oh,
Oh, solo.
ay, sa lawas bro.
Duda lagi ko na bro.
Hello.
Maro na naghilak. Di ba pala tayo?
Ang lamig ng hangin bro.
Lah, bugnaw to eh.
Hala bro, yun bro.
Hala.
Hala!
Masa sama sama.
Hala, hala, hala.
Nandun sa ring bro.
Ha?
Hala bro, tara bro, bro.
Umakyat.
Sepati bro, tara bro, ay bro.
Yan o.
Nasa iba yung saring bro.
Uy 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 uy. Sa sa bro.
Makita niyo dia bro, nakuha sa inyo kamera bro.
Oh, na diri bro, na diri bro.
Kuha bro.
Di mo kayo maklaro.
Tuh naglutaw man na bro.
Ha?
Naglutaw bro, naglutaw.
Naglutaw man na bro, naglutaw.
Singis.
Patay. Hala, namatay yun.
Bro, lupad man na bro.
Naglupad ba na bay?
Mo man mo lagi kaniya lagi duda lagi bay.
Ato na ito, gawas na ito. Tagawas na ito.
Tara, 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 bro, bro.
Ah, wag Andre.
Hmm, baho bro.
Tingnan namin sa labas mga idol. Parang ano, ano,
Namatay mga idol.
nakaluto ko.
Kasi, ito liwanag.
Dito rami agi siya dito.
Ay, liwanag.
Ito liwanag. Nandun.
Bro, wala ko dyan siya ay idol. Lah, bro, tulak ko diri bro. Ha? Pinsaan mo bro, bro eh.
Lalo malili di ay.
Saan mo?
Ano nangyari bro?
Pula ko bay. Ara bro.
Di di.
Singis, nawala na oh.
Nawala na.
Lalom ni kay di.
Hala bro, nawa na bro.
Nawala na bro.
Tira pagid ganiya sa atong gi sugdan og kuan bro.
Mo man ano, mo man ano.
Hmm.
Lah.
Vlog sa kong kamera bay.
Laki naman ito.
Hala.
Hello bro.
Hala bro. Nasa na ang na bro.
Singis, yan. Izo-zoom ko muna.
Laay sa kong kamera, natay.
Layuan mo.
Ah, lubat dito ang cellphone ah.
Ayun mga idol, ayun,
Yan guys, oh.
Nawala.
Hala, nawala.
nawala, nawala. Nawala bro, nawala bro.
Lubat dito ang spot ah.
Ha?
Nawala bro.
Lubat na.
Nawala na mga idol.
Lubat na. Kailan no?
Ano nangyari bro?
Lubat.
Bukil bro, gusto ko slide bay.
Ay, kumpensa?
Ito sa bro.
Kasi naputol dire ba?
Bro, murag binuangan ta ni bro.
Lubat sih.
Gabi naman gud. Di masil di magsilbi ni diri.
Yan guys, siya yung nakita namin.
Lubat yun.
Siya yung nakikita namin ni Idol Liwanag nung huling punta namin dito.
Para murag nanindog akong balahibo ba. Lain na ata to nakita ni.
Abi man ako ito patay dito ba?
So yun guys.
Ha?
Ang i-report natin bro.
Pero i-report gihapon nato to bro. Kung nato nakita ang patay.
Report na to sa kuwan
May lag may lag nakuha to sa atong video bro.
Report sa barangay barangay.
Nakuha ka to bro.
At tan-awon, i-review ko lang yun bro.
Review na to ni nakuha ba?
Duha ka ring ay lupad siya dito diri gikan eh.
Ah.
Samot kayo mga sabi
Oh, dili mo to ganiyaw.
Dito kanina.
Just like
So mga idol, medyo parang kakaiba talaga yung mga nilalang na
wala. Hmm.
Bro, sa tingin ko bro, ba, parang
Ay, nawala.
Namatay na napang
magpapasunod siya bro.
Gani, di lang nato sundan bro. Di pa sunod, parang pinapasunod na kami dyan mga idol sa may kabilang ring mga idol. Diyan kanina siya.
Parang nagpapasunod lang siya bro.
So mga idol, at uh, sabi naman
mga kalablabs.
So
marami.
Dito sa kanina.
dito siya kanina.
Medyo masukal kasi kami dito mga idol, marami na gumagalaw na ito.
Oh. Kakaiba to sa nakita namin.
Grabe, sobrang tuloy nakita namin kanina. Mga kalablab. Hindi na siya doon sa likod.
Bigla lang siya nawala dito bro.
Yan.
Lumulutang siya.
Um, ano kaya ibig sabihin niya?
Yung ibig sabihin nun bro.
Hindi kayo nagpatulong to bro. Hindi kasi dito sa nagbigti. Mga kaluluwa kaya yon?
Hindi, sa tingin ko bro, kaluluwa yan bro.
Ha?
Parang kaluluwa yun.
Bakit dito sa ring?
Tingin ko kaluluwa yun.
No?
Parang nagpapasunod siya bro.
Ang layo dun, oh.
Tingnan nyo.
Lumipad yun bay?
Doon kanina.
Grabe yung
So napakalalim pala doon bro sa ano tinatalunan mo. Tumalon ka ba doon bro o tinulak ka?
Hindi. Dandahan ko sana pero parang tinulak ako bro. Tumilapon ako. Hindi ko hindi hindi, hindi sana ako lumipad ba?
mga kalablab. Ang layo.
Parang may tumulak sa likod ko.
Galing doon. Pero ba't ang bilis nakadating?
Hmm?
So mga idol,
Ano bro?
Okay tayo.
hindi na namin ngayong gabi mga idol, so hindi na natin ito patatagalin. Nahihirapan kasi tayo, hindi na
Mga kalablab, hanggang dito na siguro yung vlog namin mga kalablab.
Ano to bro?
bro.
Ano to nandito?
Ano ba isang balay nga naguba bro? Minaw na ko dito nagpuyo itong kuha na ba?
Ano pa ito?
Naman ito.
Guba na?
Kabahan talaga ako din mga kalablab.
Yan ay parang bahay na nasira.
Hindi lang sigurado yung pinto sa likod ko. Ito ba kayo yung dito sa
Hindi ka tamaan kanina dito.
So yun guys, ano, hanggang dito na lang siguro tong video natin bro.
Tamaan na kanina dito wala.
wala.
So yun guys, hanggang dito na tong video namin.
Tigkulbaan ako eh.
Hanggang dito na tong video ko. Maraming salamat pala sa inyong suporta no, sa YouTube channel namin.
Bro, di na ta magdugay ni bro, i-report sa nato ni bro.
Tara, tara.
Oh, report natin.
Tara. Tara, kita magdugay.
So mga idol,
So yun guys, i-report muna namin na hanggang dito lang tong video na to.
Dito na yung video namin mga kalablab.
So good luck po and God bless.
Hindi na tayo magtagal, no?
i-report na natin.